Hello guys! Ayan, magluluto tayo ng gulay. Mga gulay, meron tayong sayote at merong chicken. Ayan, nagiinit na tayo ng kaldero, umuusok-usok na. Tapos, ating papatakan yan ng konting mantika para panggisa natin. Magigisa tayo ngayon ng ano, ginisang chicken meat with sayote. Pero ang labas niya is parang tinola. Kaya ayan, gigisa na tayo ng luya. Madalas inuuna ko yung paggisa yung luya. Most of the time is luya ang inuuna ko. Then second is yung sibuyas. Yan ang madalas ko unahin. Pinanghuhuli ko yung ano, yung garlic. Kasi yung garlic ay madali lang siyang maluto. Madali lang siyang ma- matuyo. Pero dahil may sabaw ang ating lulutuin, hindi natin lalagyan ng ano, ng bawang. Kaya yan, simple lang na luto. Then medyo nag-brown brown na siya ng konti. Ilagay na natin yung chicken na ating nahiwa na at nahugasan na. Yan ang aking paano ako magluto ng simpleng luto lang. Simpleng luto ni Aling Masha. Ganyan lang ako magluto. Ginisa na mabuti. Tapos yung balat ng manok, gusto ko siya, kahit hindi manok, gusto ko siya ano, medyo mag-brown brown ng konti. Yung kumunti na lang yung tubig na galing sa manok or sa pinaghugasan. Tsaka ko siya lalagyan ng anong klaseng mga ingredients pa. So, ayan na nga yan, o, diba? Nagisa na siya, medyo nag-brown na yan siya, medyo naluto na ng konti. Ayan, lalagyan na natin ng paminta. Tapos, haluin lang siya. Haluin lang siya ng konti. Simpleng luto lang ang aking way. Pero, hindi siya malansa. Masarap din naman siya. Mas masarap kasi ang magluto ng mga ganyan yan. Tsaka tinakpan ko muna. O, ayan. Binuksan ko. Lagyan ko ng asin. Lulutuin ko muna yung manok bago ko siya lalagyan ng tubig.
Kaya, ayan o, diba nakita nyo, medyo nag-brown-brown na yung mga balat niya. Tapos, yung tubig, eh, na ano na, medyo natuyo na. So, ayan, tsaka ko siya lalagyan ng tubig. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Tapos natin lagyan ng tubig yan. Atin ang haluin ng konti. Tsaka tatakpan. O, diba? Yan, halo-halo. Halo-halo muna. Tapos, hayaan natin kumulo yan ng kumulo hanggang sa maluto. Then, takpan na natin. Yan. O, binuksan ko. Di ba pagtapos kulo, bilis-bilis lang, lalagyan na natin ng pampachacha. Mm, magic may sarap. Kasi dito sa Pilipinas, hindi po pwede walang magic sarap at saka bitchin. Ayan, tinakpan ko ulit. Ayan, dahil naluba tayo. Wala na. Goodbye. Thank you.